Balita namin, binilhan ni Paulo si Kimmy bagong running shoes sa Canada. May inilabas na. Ito na ang inaabangan. Kaya pala biglang nawala kahapon. Sinulit ang pagdating nila sa Canada. Nagpunta sa isang expensive mall kung saan maraming magagandang running shoes. Aba, mag-asawa na iyan. Hindi na basta katrabaho at kaibigan lang. Pagkatapos regaluhan ng pink bike, taping chair, ngayon naman bagong sapatos. Magagamit tuwing may workout sila. Napakalambing naman ni Pau. Nakabase o nakabase siya sa mga bagay na kailangan din ni Kimmy. Pinag-iisipan yung mga regalo. Espesyal na espesyal. Lahat magagamit sa daily routine. Ganyan asawa ang masarap makasama habang buhay. Alam na alam kung ano ang mga bagay na magpapasaya sa'yo. Suportado ka. Sa isang taon, mahigit na nilang magkasama. Kilala na rin ang isa't isa. Ito yung love team na pilit nilang sinisira. Pero hindi nila alam. Sobrang lalim at genuine na ang samahan. Ang dami na rin nilang memories na ang nabuo. Hindi lang sa trabaho, kundi sa ibang bagay. Ayon nga sa mga komento, agree, kaming lahat, nagiging emosyonal ang mga fans every time na may ganitong balita. Nagpapasalamat kami kay Pau. Sobrang na-appreciate namin ang love at effort niya sa pagpapasaya kay Kimmy. Hindi kami magsasawa. Araw-araw namin kayong ipagtatanggol, susuportahan at mamahalin.